Hello guys, ayan. May bulaklak. Ang tawag dyan ay kalachuchi. Yan, ang ganda-ganda niya guys. Kalachuchi. Tapos ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito guys. Ito naman ay santans. Ayan, santans po yan guys. Ito naman ay gumamela. Ayan, yung gumamela guys, iba-iba yung mga kulay. Ayan, kulay, parang kulay pink siya. Ayan. Sa personal po yan, ibang-iba ang kulay niya yan guys. Ayan, natutuwa talaga ako sa mga bulaklak guys. Ayan o. Ang gumamela ay may red, mayroong yellow, at mayroon din yung makapal ang bulaklak niya. Ayan. Ito ay isa lang bulaklak. Yung iba makapal ang bulaklak. Ito naman po, ayan. Di ko alam kung anong pangalan ng mga bulaklak nito guys. O, diba? Damo lang yun sa atin. Ayan.
Sari-saring bulaklak.
Ang gaganda. Tuwang-tuwa po ako sa mga bulaklak. Ayan naman po ay kangkong. Bulaklak ng kangkong yan guys. Ayan, kulay violet. Ayan po. Ito naman, bulaklak po yan ng damo. Ewan ko anong pangalan dyan guys.
Okay, I see you tomorrow. West ang no, west.
Ito, yung sa bukid naman ito guys.
Ayan, lumubog na yung araw guys.
Hindi ko rin alam ang pangalan.
Ayan.
South, west, east, north,
Pero ang ganda.
Sunset.
south.
Ayan.
Meron din yung makapal ang bulaklak niyan.
South.
Ganda-ganda niya. Tuwang-tuwa talaga ako sa mga bulaklak guys.
Ah, dito Ilocano?
At ito ay yung sinya. Ayan. Alam ko yung sinya dahil ang dami kong tinanim yan sa aming bakuran ng bahay. Ayan, sinya. Iba-iba din ang kulay niyan guys. Ito, hindi ko alam anong pangalan nito guys. Ayan. Pero bulaklak siya. Ito naman yung bulaklak na sinabi nila pag namatay, maghihirap ka daw. Ayan. Ito yung may-ari. Mawawalan daw ng pera. Pero ito guys, mayaman ang may-ari niyan. Bulaklak na yan. Tingnan mo. Na-video ko yan nung nagpunta kami sa resort. Ang dami dun bulaklak guys. Napakadami. Natuwa ako dahil gabi. Ayan, puting-puti yung kanyang bulaklak. Kaya binidyo ko. Ayan, ang cute din yung halaman nila. Ayan. O, di ba guys? Nung pumunta kami dyan guys, may swimming pool yan sa tabi niyan.
Ayan, ako mahilig din po ako sa mga bulaklak guys. Pero mahirap magtanim dito sa amin kasi maraming bata. Pag ganyan po ang bulaklak sa labas ng bahay, kinukuha ng mga bata guys. Tapos yung mga halaman ko, pinagpupunit, mga ganyan. Ewan ko ba sa